You know, mga ka-astoy, goodmorning. Papakainin natin yung mga Rhode Island natin. Ito yung pagkain nila, oh. Hog grower tsaka Drak mais. Tara, pakita mo. Papakainin natin yung mga ating mga alaga. At magkukuha tayo ng pangalmusal natin na itlog sa kanila. Let's go! Ayan, pakita mo mga ating mga munting alaga na nagbibigay ng pang-almusal araw-araw. Uy, ano, relax lang. Yan. Gusto mo, be. Ano natin? Papakain natin sila ng darak mais tsaka ano. Binabasa ako para madaling kainin.
Hindi ka tinutuka.
Hindi. Pre, mabait yan.
<laughs> Samid pa.
Nakasamid pa. Ganun lang yung pagpapakain sa kanila. Pakita mo ito yung mga pugad kung may itlog na. Oh! Ito mo. Wala, wala laman. Pero ito meron. Oh, may isang laman. Oh. Kukunin na natin ito mga kastoy. Oh. Pang-almusal. Oh. Ayan. Tapos dito meron pa rito. Meron pa rito. Mga kastoy. Ito. Papasok ako. Oh. May secret na itlogan to.
<laughs>
Kaso, ang problema, malayo. Hindi ko abot. Malayo.
Doon sa baba.
Hindi tayo sila lalabas dito. Wala dun. Wala, wala dun.
Doon, doon.
Hindi tayo kukuha. May secret entrance to eh. Ito natin kukunin.
Swimming pool dati.
Mga kastoy. Yun o, dalawa. Dalawa pa lang pala. Pwede, pero pwede na to. Oo.
Nangunguha na almusal.
Yun ah.
<laughs>
Dalawa. Sakto-sakto. Tatlo lang naman kami. Ibibigay na si Yana. Pero hindi mawawalan yung si Yana, syempre.
Ay, tawa.
Kukuha natin si Yana ng itlog ng Texas. Texas naman to.
<laughs>
You know, mga kaastoy. Bali, apat na itlog na napitas natin. Ay, napitas natin.
<laughs>
Na-harvest natin ngayon. Meron tayong, ano ngayon, may pang-almusal tayo. Ayun yung kagandahan ng may alaga tayong Rhode Island. Meron na tayong pang-almusal. Good morning, good morning mga kastoy. Yun lang sa ngayon. Pakita mo. Ah, yun lang. Yun. Please like, share, and subscribe mga kastoy. Gang gang.